Magluluto ako ng sinigang sa miso. Ayun yung miso, kamatis, sibuyas, bawang, labanos, okra, talong, mustasa. Yan ang mga ingredients. Yung isda ko hindi bangus. Ganito oh. Yung mahabang isda. Ginisa ko yung sibuyas, bawang at kamatis. Tapos nilagay ko na yung miso. Gigisa ko yung miso dyan. Hanggang maluto ng konti. Nilagay ko na yung, nilagyan ko na ng tubig, nilagyan ko na ng, nilagay ko na yung isda at saka yung asin. Hintayin ko munang kumulo bago ko ilagay yung gulay. Nilagay ko na yung gulay, okra at saka yung labanos. Lalagay ko na rin yung talong. Mamaya na yung dahon. Uh, lulutuin ko muna yan bago ko ilagay yung pansigang mix para hindi ma, uh, mabantilaw ang tawag nila doon. Hmm, nilagay ko na yung pangsigang mix. Tapos, ilalagay ko na itong last na dahon, last na ingredients. Siyempre, hindi natin i-overcook yan. Ilulubog ko lang siya. Tatakpan ko. And then, papatayin ko na.